Laging sabi kahit may requirements po ko, yung edad ko, problema.
Biyayang Bigas on Wheels.
Kalalaya niya lang.
Sabado po ako ng alauna na huli, sa Kalaw po ang tarima ko. Ibig sabihin po ng tarima, yung pinipirmihan ko pong kalye. Ngayon po, sa isang taon ko pamamalagi ron, nasanay na akong walang hulihan.
Ah,
Yung gabi na Sabado, alauna, nagising na lang ako, nakaikot na sa aming lahat ang pulis.
Pulis.
Opo, ngayon bala ko sir tumakbo. Samantala sir, ang ano lang naman namin, yung nagkakalat ng nakahiga sa kalye, dinala kami sa Delpan.
Hinuhuli kayo.
Delpan Station.
Opo, dalawang araw po kami doon, hindi niyo magugustuhan ng lugar. Buti na lang po may mga valid ID talaga ako.
Oo. May pamilya ka ba?
Yung kuya ko ho, nasa Cebu na po, may asawa.
Nasa Cebu.
Opo.
O ba't ayaw mong pumunta sa Cebu?
May asawa po siya, hindi na.
May asawa siya.
Opo. Ano na po ako, matandang dalaga na po.
Ikaw lang. Ah, okay.
Kasi 56 na po ako.
Ilang taon ka nang mag-isa?
So, 2016. Maganda ho dati ang trabaho ko, sir.
9 years.
Opo, messenger.
Saan kayo nagtatrabaho dati? Ah, messenger.
Sa Makati ho dati messenger janitorial sa agency.
O ba't di ka maghanap ng ganun trabaho?
Wala no eh. Laging sabi kahit may requirements po ko, yung edad ko, problema.
Ilang taon ka na ba?
Going 57 sa August.
Oo nga, no?
56,
Ang inaano ko na lang kay Lord, eh, kahit stay in na katulong dito sa Pilipinas.
57. Bata pa.
Kasi yun, oo, yun na lang yung parang pag-asa ko makabangon.
Ah, stay in, nakatulong.
Kaya lang sa sitwasyon namin, walang magtitiwala. Tingin nila sa Kalaw, sa may NBI po, yung ano ng Metropol, opo, Adamson School.
Saan ka ba lagi dito? Kalaw, NBI.
Kabila,
Opo.
Yung pwede makapanood ng ano natin na gusto niya stay in.
oo.
Baka sa Kalaw kayo.
Opo, yung trabaho po, opo.
O, hanapin kayo.
Kompleto po ako requirement. Hanapin nyo na lang po yung Adamson University.
Adamson University.
Tapos ito yung parkingan dyan po.
Ng Taft Avenue sa San Marcelino.
Eh, ba't matagal ka ng ganyan, hindi ka pa wala pang kumukuha sa'yo?
Meron po na ipasok na ako ng ospisyo, namatay po yung matanda kasi graduate po ako ng housekeeping at caregiver.
Oo, eh, ayos ka naman pala.
Oh, sayang naman.
Opo.
Maayos ka naman pala eh. Saan ka na nakatira ngayon?
Sa Kalaw talaga ho, sir.
Doon lang, balik ka pa rin doon.
Pagkatapos ko po magpid, opo.
Eh, ba't walang kumukuha sa'yo doon?
Hindi pwedeng walk in, walk in. Kailangan talaga po yung ano, dahil naiintindihan ko po yung papasukan, sugal sa kanila ang pagkuha. Sira dahil sa...
Wala naman kayong naging kaso.
Wala po kahit sa NBI. Nakakakuha po.
Malinis ang pangalan niyo sa NBI.
Opo. Sa hospicio de San Jose nyo na lang kung tanongin nyo.
So, anong plano mo? Kukunin ka, tapos magkano gusto mong sweldo?
Opo. Kahit mababa lang sir, basta libre ka.
Ano yung mababa?
Nakakaligo ng maayos, may tulugan, walang huli.
Ah, gano'n.
Mga ganun. Hindi mo mahangad yung mataas ang sweldo dahil nasa kalye ka nga eh.
Ah.
Oo, kahit ba.
Sige, pakibigyan natin ng ano.
Sige.
Opo, maraming salamat po sir.
Thank you ah. Thank you ah.
God bless po.
Thank you, ha.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.